Bilang nanay pala talaga, ay Diyos ko, hindi ko nga alam kung paano talaga na ma-manage yung oras ko. Tara, panoorin nyo kung paano ko nga to ginagawa. Day in a life na naman, mga mare, ng isang collection specialist, seaman's wife, Diyos ko, content creator, basta lahat-lahat na, ganun. Dahil panggabi nga ako, mga mare, at nag-out na nga ako ng alas 7 ng umaga, minsan alas 8 na. Pag-out ko nga, minsan nagwawalis-walis ako dito sa sala dahil ang kakalat ng mga anak ko. After ko ang magwalis dyan, mga mare, pine-prepare ko na nga tong manok na uulamin namin for today's video dahil may napanood nga ako sa Facebook, orange chicken nga to. Dalawang malaking chicken breast nga yung binili ko, mga mare, dahil piprituin at ifi-fillet ko ngayon mamaya. Saktong-sakto naman, sabi nung nagtitinda, wala raw yung nagdedebone, kaya ako na lang yung gumawa. Tuwang-tuwa nga ako dyan, mga mare, dahil maayos ko nga siyang nadebone. Akala ko, Diyos ko, hindi matatanggal yung mga laman-laman niya dun sa buto. Hiniwa-hiwa ko nga lang siya ng pa-bite size dyan, mga mare, tsaka na nga rin ako nagtimpla ng itlog, paminta, patis, Magic Sarap, tsaka ko na nga rin nilagyan ng harina. Madali lang naman to lutuin, mga mare, minarinade ko na nga lang siya ng 30 minutes, tsaka ko nga lang siya ipiprito. Ganun. Alam nyo, first time ko talaga magluluto ng orange chicken, mga mare, kasi nagsasawa na ako talaga sa adobo tsaka tinola. Ito talaga yung kinasasakit ng ulo ko, mga mare, yung araw-araw na pag-iisip kung ano talaga yung uulamin natin. Naksyota. Bukod nga sa pag-iisip ng ulam araw-araw, mga mare, na nakakasakit ng ulo, ay nakakasakit din talaga ng ulo yung pagbabudget sa araw-araw. Kaya yung mister nyo, pag nagtanong kung may tira pa sa perang pinadala niya, sikaran nyo. Chares. So yun na nga, mabalik na nga tayo dito sa niluluto ko, mga mare. Baka mapanood pa to ng asawa ko, bawasan pa niya yung padala. So yun na nga, mga mare, nagtimpla nga ako ng orange juice sa mangkok, mga mare. Nilagyan ko nga rin ng minced garlic tsaka ng minced ginger para nga mas malasa siya. Naglagay na rin ako ng konting oyster sauce tsaka konting toyo, mga mare, tsaka na rin ng konting asukal para mabalanse nga yung lasa niya. Ganun. Pinakuluan ko nga lang ng konti yan sa kawali, mga mare, at sa pampalapot naman, nagtunaw lang ako ng konting harina sa may tubig tsaka mo lang i-mix dyan. Ganun. Ganito lang pala kadali magluto nito, mga mare. Tumanda ako ng 33 years old, ngayon lang ako nakatikim nito. Chares. Dati kasi, mga mare, nung isa pa lang yung anak ko at nakatira pa ako kay mama ko, Diyos ko, ako nga yung araw-araw na nagluluto. Wala pang cellphone noon, kaya hindi ko talaga alam kung ano yung mga gantong luto. Dati nga, mga mare, maswerte na kami kapag nakakapag-ulam nga kami ng menudo dahil sa handaan lang talaga natitikman yon. Lagi nga ang ulam namin, pritong tilapia, minsan pritong talong, ganun. Alam nga ng mga batang 90s yan, mga mare, bukod nga sa lumaki kami sa hanger, ay lumaki rin kami sa noodles, kape at Milo, ganun. Biruin nyo nga, mga mare, sobrang swerte nga ng mga anak natin ngayon dahil nakakapag-cellphone, nakakapag-gadget sila, nakakain nila yung mga masasarap na pagkain na dati, Diyos ko, hindi natin natitikman. Samantalang nung mga bata nga kami, mga mare, kung di pa may darating na bisita, hindi kami makakatikim ng tinapay at Coke. Chares.
Kaya nga lagi kong tinuturuan yung mga anak ko, mga mare, na maging humble nga lang sa buhay at huwag magyabang. Ganun. Simpleng buhay lang naman yung gusto namin para sa kanila, mga mare. Ayoko naman na napakabonggang life. Ganitong life lang yung gusto ko. Yung nakakapagtrabaho, nakakapaggawa sa bahay, may mabuting asawa, ganun. Sana all. Alam ko naman talaga nakakapagod yung role natin, mga nanay, mga mare, lahat talaga sa atin. Pero wala tayong magagawa. Ginusto natin yan. Chares. Yun lang muna for today's video. Salamat sa panonood.